For today's video. Yan, ang ganda ng ating ano.
Pwede naman ata humingi.
Tag-ilan ba tayong chicken?
Ayoko ng breast eh, ah.
Ayan.
Gusto ko yung burger.
Mamili ka.
Ang laki pala ng chicken nila. Akin, burger yan. Saan? Ano ito?
Ito yung burger natin.
Ay, day, ang laki ng nus real nila, day.
Magkano yung nus mo?
Ito, kalahati.
500?
Kalahating real. Okay, kain tayo. Sahod time. <laughs> Sahod time. Bukas ginamos na ang ulam. Ang laki ng kanilang... Ba't maraming tinapay?
May tinapay. May free tinapay.
Ano in-order mo? Ay, dalawa pala. Kaya pala marami.
Tagdalawa kami.
Ano to? Ito breast.
Ang ganda ng presentation nila, no?
Ayan, gusto mo?
Oo. Ayoko ng breast eh, ah. Tignan mo, wala yun na yung... Sabi niya kukuha siya ng plato.
Mura na, masarap pa.
Ang hirap naman kumain, layo.
Mura, eh? Yan.
Plato, humingi ka.
Nanghingi nga ako.
Pag mapunta kayo ulit dito, babili ako ng ganito.
Ano in-order mo, shawarma?
Ito.
Alin, ganyan?
Ang sarap.
Shawarma?
Oh, take out ko to eh. Kunin mo yung number, oh.
Kala ko bulbul. Lagyan mo ka.
O, dyan ko sa kila, ano?
Ano order mo?
Walang tag 200 ba isa dito? Yung 200 ba? 300. Wala sila. 400 lang.
Magkano? Magkano?
400.
Shawarma.
400.
Meron, may shawarma sila. Ano ba tama ko na?
You have plate? Plate. Plate.
Wait, minute, okay.
Ayan, tignan mo yung pagkain nila yun. Di ba yung pizza parang ang sarap? Thin crust yung pizza, oh.
Maganda kasi ang presentation. Pag maganda, parang naaakit ka kasi. Mga customer na
Hindi, masarap talaga yung ano nila. Alam mo yung masarap.
sarap nga.
Sorry, because I before I think it I get together.
No, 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 it's okay. Yeah, it's okay.
Nung kumain kami doon dyan, hindi nga namin nakain yung ano eh.
Yung ganyan, kasi mabigat siya.
Bread. Pinilit lang namin ubusin yung chicken.
Yes, I take menu. Eh?
Ay,
Ano lang ba menu nila?
ano yung number?
Ayun nga, oh.
Kumakain pa nga tayo, mamaya na, di ba?
Yung mga soft drinks, mabigat sa tiyan.
Ay, soft drinks.
Masarap yung ano nila.
Burger?
Para pag umorder tayo, puro burger lang. Australia lang.
Gusto lang, no?
Magkano to?
1.1.
Hindi, lubat na din. Can I take one shawarma? Take out?
Ayan, ganyan.
Now need to you need later.
Yung 400 ba isa?
Okay, now need no like after.
Later, later.
Ngayon na, kasi matagal na lutuin.
Oh, no, no!
Dahil pa naman nag-order sa kanila.
Mura kasi.
Ubus na, guys.
Kaya lang yung babae dito ah.
Sa ibang kainan, mahal kasi ang burger. Tapos, hindi pa masarap.
Yung ano sila, pasta.
Naalala mo yung nag-stock tayo? Di ba may malaking restaurant doon na sabi, marami kumakain na Pilipino rito. Ano nila, bestseller nila yung pizza.
Okay, good night. I love you.
Sino yun, te?
Si Aya.
Tapos na siya mag-inom?
Nasa kwarto na daw siya. Sige, kaya ayusin mo yung pag-aaral mo. Hindi naman kailangan na lagi kang honor eh. Huwag ka na makipagkompetensya. Pero kung kaya mo, sige lang. Pero kung ano lang yung makakaya mo, since ano siya, kinder, first honor siya, oh.
May honor. Bem-bem?
Eh ngayon nasa section 1 pa siya.
Galing. Huwag kamo siya ma-stress.
Huwag mong ini-stress yung sarili mo kay nanay.
Ako din, hinahayaan ko yung mga anak ko.
Sayang yung kapugian mo sa katalinuhan mo.
Kahit hindi <laughs> ano, basta mag-aral ka lang na mabuti.
Ayan o. Nakalalasingan ko kagabi basa. Di ba nalaglag ko, te?
Hindi ko sila pinupursige na kailangan ano, matalino ka, kailangan iyan, first honor ka.
Mm.
Hindi.
Yung anak ko naman, sumama loob niya sa akin.
Hinahayaan ko lang sila ma-develop yung ano nila ba.
Sabi niya, imbes maging proud ka sa anak mo, ginaganyan mo pa ako. Sabi niya, kailangan ba laging top 1 ako? Sabi niya, eh kung yun lang yung kaya ng utak ko, sabi niya gano'n.
Mm.
Nasanay ka kasing ganun ako. Malaki na ako, Mi. Sabi niya ganun, grade 12 na ako, gaganyanin mo pa ako.
Thank you for watching. Bye-bye! Lubat na kasi ako, guys.